Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anim na rebeldeng N P A, tatlumpung taga-suporta nagbalik loob sa pamahalaan sa Sultan Kudarat. C P A lawyer sa Zamboanga arestado sa serial child abuse at exploitation. Death toll sa lindol sa Myanmar lumampas na sa two thousand.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangunguna mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Anim na mga dating rebeldeng N P A at tatlumpung mga taga-suporta ng kilusan ang sumuko sa militar sa Lebak, Sultan Kudarat kasabay ng ikalimamput anim na anibersaryo ng C P P N P A. Sa isang programang pinangunahan ng fifty-seventh Infantry Battalion noong nagdaang linggo, hayagang kinondena ng anim na dating rebelde, sampung dating miyembro ng unit militia at ng dalawampung dating mass supporters ang C P P N P A at nangako ng kanilang pakikiisa sa kapayapaan at kaayusan. Pawang mga miyembro at taga-suporta ng S R C Daguma at G F Musa ng F S M R ang mga nagbalik loob. Isinuko din nila sa militar ang dalawampung kagamitang pandigma, kabilang ang ilang matataas na kalibre ng baril. Parte rin ng programa ang isang peace rally at grand pulong-pulong na naging posible dahil sa Community Support Program o C S P ng kasundaluhan at lokal na pamahalaan ng Lebak. Sensitibong balita. Arestado ang C P A lawyer at realtor sa Zamboanga City matapos akusahang sangkot ito sa sexual na pang-aabuso at exploitation ng mga menor de edad na lalaki. Sa isinagawang joint operation ng mga otoridad, dinakip ang suspect na si Attorney Michael Molina sa kanyang tahanan kung saan na-rescue din ang tatlong menor de edad at anim na iba pang biktima. Base sa isinagawang malalimang forensic examination sa mga child abuse material na nakuha mula sa suspect, maituturing na serial pedophile ang suspect dahil taong two thousand two pa lamang ay nagsimula na umano itong mang-abuso. Sa isang litrato ng poste sa loob ng bahay, makikita ang mga height o taas umano ng mga biktima. Nahaharap ang suspect sa mga kasong may kaugnayan sa Anti-Trafficking in Persons Act, Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children, Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act, at Special Protection of Children Against Abuse, at Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Idineklara ng Myanmar ang isang linggong national mourning matapos ang mapaminsalang magnitude seven point seven na lindol na tumama sa bansa noong nakaraang linggo. Sa huling datos mula sa junta ng Myanmar, lumampas na sa dalawang libong katao ang kumpirmadong nasawi sa trahedya, habang higit three thousand nine hundred ang sugatan at two hundred seventy na katao ang nawawala. Dobleng pagsisikap ang rescuers para maisalba ng buhay ang mga naipit sa mga gumuhong gusali.
Idineklara na rin ng World Health Organization o W H O ang trahedya bilang top-level emergency na nangangailangan ng eight million dollars para mapanatiling ligtas ang mga biktima at mapigilan ang pagkalat ng mga sakit sa susunod na tatlumpung araw. Una nang nanawagan ng humanitarian aid at rescue teams ang junta sa foreign community. Kahapon nang inanunsyo ng Malacanang ang pagpapadala ng higit isandaang personnel sa Myanmar para tumulong sa rescue operations. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.